Wala na mi naabtan, guys.
Wala may naabtan.
So, ugma na pod.
Ugma na pod kay wa may naabtan.
O may naabtan?
Wala mi naabtan.
So for today's video mga guys, kuyugi ko ninyo kay maadto sa opening sa Crazy Crunch kay mukha tag chicken, fried chicken ug naa pa diha ang atong mga idols nga mga banggiitan nga mga teacher sama nila ni Ma'am Tin, Ma'am Cherry, Ma'am Risiet ug syempre si Manong El Bangay ug syempre naa pod diri ang idol si G R L Nar. And of course, atong mga kauban po diha kaning mga uban nga Uh, customers, no? Ug syempre shoutout po diay sa tapad nila nga bakery. Ug naa po diri guys katong customer nato sa aircon nga atong gitaoran last time.
Hi! Hi, vlog!
Hi, people!
<laughs> Visit niya mo dire, guys, amo ang mini boutique.
Hi, Bunawon!
Soon to open.
Hi, Bunawon!
Ano sa man open?
eighteen.
eighteen pa. O sige.
Uh, this May eighteen, mag-open na me.
Hello, Arim! Hi, Arim!
Og mao to guys, mag-open kuno sila karong eighteen ug naa mi do duha diha ni Clinton. Uh, syempre gahulat mi nga mahu- mahuman ang among order ug syempre naa po diri silang Andy ug si Clisha kay syempre uh, amo siya lang gihimog friendship. Tablo mi kulog-kulog diha guys hangtod nga nagdula na jud na sila. No, kay dili jud na makuan sa bata nga magdula man jud mga bata. Then luckily hawan po diri sa front nila na dako ang space, no. Unya daghan pa siguro mga vacant nga for rent maning mga kuan diri establishment diri guys, no. Murag daghan pang open diha. So naa ni siya dapit diri sa gasolinahan, no? Tapad jud mismo atubangan, no? Shoutout nilang niya Patrick, no? Shoutout ninyo. Eh, syempre pag human nila glanat guys, ah uh, pang-uhaw sila, so nangita sila tubig diha sa Crazy Crunch, no? Ah, water is life, ika nga. Basta magdula ganita kapuyon jud ana guys, mapabata, matigulang. Og uh, syempre shoutout po ko sa akong amigo Marl Ator, no? Nga sige lang pa shoutout nako unya karon na ako na shoutout kay kabalo ka usahay malimot mo ta samot ang momentum sa voice over. Ah, dili na to mahinumduman, no? Bisag unsa ra mosulod sa utok ana guna guys, basta mag voice over gani ka, bisag unsa mosulod sa imong utok, ah, mao na na, no? Na syempre shoutout po ko ni Patrick Dagoy Print Pats Dags, no? Nga akong idol nga uh, Rockman installer sa aircon, uh, mga technician bisag unsa pa na dara nga klase sa pabugnaw painit na pwede na basta washing machine pwede ra gyapon na. So pag human na to guys, naabot si Makmak.
Among sulayan ning kuan eh bago ko no open, among sulayan lang ni og lami ba ni.
Ya, kinsa imong kuyog?
Akong darling og akong mga partner.
Hi guys, welcome my ano sa to akong YouTube? <laughs>
Miss Katipon, Miss Katipon.
Ay nami dire koan. Unsa ni? Opening. Unsa ni siya dire?
Opening sa
Sa Crunch. Unsa na?
Crazy Crunch.
Ah, Crazy Crunch.
Oh, may Paskuan.
Hello. Pasaylo kami kay wa may kaabot bisag iskahiwa.
So wala na mi naabtan, guys.
Wala may naabtan.
So ugma na pod.
Ugma na pod kay wa may naabtan.
O may naabtan?
Wala mi naabtan.
Yurot mo gud namo gud. Shoutout na lamang.
Shout out.
Shoutout, shoutout. Kinsa ba shoutout?
Shout out sa.
Shout out sa amoang gugmang nangamatay.
<laughs>
Silingan lang Marsha.
Shout out sa akong mga silingan. So nakakaon ka?
Nami go der kay nauna man kanaya pa may alas sais dere.
Hi guys.
So ingana din ni kakusog guys. Nahutdan sila, nahutdan mo?
Nautdan mi. So sayo pa siya alas siyete trenta pa. So wala namin na abtan. So kusog siya.
Og mao to guys, thank you so much for watching. Daghang salamat sa inyong pagtanaw hantod sa sunod nga higayon. Bye bye.